Bago sa Saksi, tinawag ng eksperto mula sa University of the Philippines na ecological disaster ang nangyayari sa mga coral sa Escoda Shoal. Ilang beses pang nagkabangga ng mga inflatable boat ng Pilipinas sa China nang pumunta roon ang PCG kasama ang mga eksperto. Saksi si Jun Veneracion.
Ilang beses nagbanggaan. May isa pang pagkakataon, muntikan na. Sagutan gamit ang megaphone.
Philippine vessel, this is China Sea, leave here immediately. China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. You are within Philippine Exclusive Economic Zone. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us. This is China Sea, China Sea. Leave here immediately.
Nitong June 4, mga inflatable boat o RIB ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard ang nagtuos sa Escoda Shoal o Sabina Shoal.
This is China Coast Guard. This is China Sea. Leave here immediately. Leave here. China Coast Guard, this is Philippine Coast Guard. We are conducting marine scientific research activity. Please keep clear of us for safety. You are within Philippine Exclusive Economic Zone.
Nagsimula ang iringan nang subukang pigilan ng China Coast Guard ang Marine Scientific Research ng mga eksperto mula sa University of the Philippines na dala ng PCG. Iniimbestigahan ng mga ulat ng reclamation activity umano ng China roon.
Habang dumidikit itong sinasakyan naming BRP Cabra ng Philippine Coast Guard ay wala lang tigil sa pag-shadow itong Chinese Coast Guard Vessel 3303. Sa monitoring nga ng pamahalaan ay mula pa nung June 1 ay nakadeploy na itong barkong ito dito sa paligid ng Sabina Shoal.
Medyo outnumbered actually yung boats natin. Nakita nyo naman pati yung Coast Guard nila, marami silang rubber boat. At nagpadala na rin sila ng speedboat.
We were certainly worried for our welfare. There was a time when the three of us were already in the water, and the Chinese Coast Guard wanted to get closer, but we were already in the water.
Nang tumagal ang harangan at habulan, dalawang helicopter ng China ang namataan. Inilabas din ng Chinese Navy ang dalawa nitong hovercraft na sa lakas pa lang ng makina ay pwede nang magpataob ng rib, lalo na ng rubber boat. Unang pagkakataon daw madokumento ng PCG na nag-deploy ng hovercraft ang CCG.
This is just an action for China to intimidate ang ating mga marine scientists para tigilan nila yung ginagawa nilang survey dito sa Escoda Shoal. Walang dahilan para sabihin ng China na ang amphibious operation nila is legitimate.
Nang matapos ang trabaho ng mga marine scientists nung araw na yon, mabilis silang nagbalikan papuntang BRP Teresa Magbanua. Kabuntot ang malalaking barko ng China.
Kinabukasan June 5, mas maraming assets na ang dineploy ng China, kabilang ang kanilang speedboat. Pero tuloy ang pagsusuri kung saan tumambad ang mga patay na coral. Gayon din ang malawakang bleaching o pamumuti ng mga ito.
Kapag hindi siya nakarecover, mamamatay siya. Parang sa tao, lalagnatin ka, magchi-chills ka. Pero pwede kang gumaling. Pero pwede rin hindi gumaling.
Limitado lang ang nagawang pagsusuri sa bahura, pero sa nakita ng mga eksperto,
What we found on the first day ay extensive na masyado yung bleaching to the extent that what we saw, what we documented across all the area na nilangoy namin, almost 100% na patay na yung mga corals. And I think na if we were given time, I predict na majority or almost all of the shallow water nung Escoda Shoal are now dead, yung mga corals. No? Given the trend, that's really an ecological disaster.
nakita rin nila ang mga bakas ng mga naunang research activities ng China doon.
We know na maraming activities na ginagawa doon ang China. Meron silang gustong gawin sa lugar na yon, kaya ang dami nilang pag-aaral na ginagawa, no, doon sa lugar na yon.
Mahigit 70 nautical miles ang alayo ng Sabina Shoal sa mainland Palawan. Nasa katubigan din. Nasa karagatan ito ng Kalayaan Island Group kung saan din naroon ang Ayungin Shoal at BRP Sierra Madre. Gayon din ang Pag-asa Island. Kita sa Pag-asa ang barko ng China Coast Guard at Chinese Militia nitong June 6 sa kuha ng mga nakasakay sa modern Balangay na nagsasagawa ng medical mission sa isla. Sa Ayungin Shoal, una nang napaulat ang sinasabi ng AFP na pang-aagaw ng China ng supplies na para dapat sa mga tropa sa Sierra Madre noong May 19. At nung araw din yon, sa kalagitnaan ng medical evacuation mission para ilikas ang isang tauhan ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, nakaranas muli ng pangahara sa mga Pilipino mula sa China Coast Guard.
We were subjected to a dangerous maneuver, even ramming of the Chinese Coast Guard rubber boats and the dangerous maneuver of the Chinese Coast Guard vessel.
Tagumpay namang nadala sa ospital ang sundalo na maayos na ang lagay. Tinawag ng PCG na barbaric and inhumane ang ginawa ng China Coast Guard. Sagot dito ng Chinese Foreign Ministry, papayag silang mag-evacuate ng mga personnel at maghatid ng supplies ang Pilipinas sa BRP Sierra Madre. Pero hindi raw pwede ang construction materials. Sinisikap naming makuha ang panig ng DFA. Dalawang Chinese Navy ship naman ang namataan sa Basilan Strait sa likod ng Santa Cruz Island sa Zamboanga City kahapon.
Ayon sa AFP, nagpadala sila ng barko para i-monitor at mag-issue ng standard challenge sa Chinese ships. Ang sabi ng mga Chinese, normal navigation lang ang ginagawa nila mula Timor-Leste papuntang Dalian, China. Kinikilala ang Basilan Strait bilang International Sea Lane, kaya pinapayagan ang pagdaan ng barko ng iba't ibang bansa. Pero minomonitor pa rin ng AFP ang mga nangyayari sa lahat ng ating maritime zones. Para sa GMA Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.